Yawa.
Ay, naglinog, sis!
Hala, hala, Diyos ko na. Hala, Jesus!
Naglinog, sis! Jesus, no! Oh my God, Lord Jesus Christ!
Hala, hala.
Sis!
Lang, naglinog lang, love.
Sis, Lord, Lord Jesus Christ, sis! Sis, makatras ka pa.
Dili na, dili na.
Ay, tawag, balik ko. Lord, Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Matinding pinsala ng six point nine magnitude na lindol sa lalawigan ng Cebu. Nakakagulat! Welcome back to Kaakibat T V. Kasalukuyan ang nakadeploy ang medical team ng Department of Health sa Bogo City at kalapit na mga bayan upang magbigay ng agarang tulong medikal matapos tumama ang magnitude six point seven na lindol sa Bogo City, Cebu. Ayon sa D O H, agad na nagsagawa ng rapid assessment ang kanilang mga tauhan sa nasabing lugar na kung saan nakapagsumiti na ng ulat ng kaligtasan ang mga doktor, nurse at staff ng D O H sa Vicente Sotto Memorial Medical Center at Cebu South Medical Center. Kasabay nito, nagulat na rin ng kanilang sitwasyon ang mga D O H Center for Health Development sa Central at Eastern Visayas na kung saan mahigpit na rin ang kanilang koordinasyon kasama ang Office of Civil Defense sa rehiyon para sa mabilis na pagtugon. Nagpaalala ang D O H sa mga apektadong residente na sumusunod sa lahat ng anunsyo at tagubilin ng kanilang lokal na pamahalaan at maging handa sa posibleng mga aftershock.
Yawa. Yawa.
Nga dito niya nang iyang anak, wala sila nagkaabot kay kalakat na si Teria. Kay niara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag city pride ko ang estudyante nga laoy na mara oy.
Hala.
Ay, naglinog, sis!
Hala, Diyos ko na. Hala, Jesus!
Naglinog, sis! Jesus, no! Oh my God, Lord Jesus Christ!
Hala, hala.
Sis!
Lang, naglinog lang, love.
Sis, Lord, Lord Jesus Christ, sis! Sis, makatras ka pa.
Dili na, dili na.
Ay, tawag, balik ko. Lord, Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Shit, Lord. Lord, Lord, Lord.
Lang, kusog kaayo ang linog lang.
Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Relax, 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 relax.
Lord Jesus Christ.
Relax, relax, relax.
Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Lang, naglinog lang.
Lord. Lord. Lord Jesus.
Naa pa gyud ni sa bridge.
Lord. Lord. Lord, Lord. Ito, sa mga tol.
Wala, wala.
Away, car, sa
Kusog kaayo lang, kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Wait sa, wait sa, wait sa.
Oh, Lord. Shit, sis. Hala.
Okay ra mo, kuya? Lord, nganong maayo buhaton day?
Para gyapon siya, sis. Ha?
Wait lang, wait lang, tawag kang manang di. Lang manaog mi?
Manaog kita, guro. Manaog ta, sis, sa bridge. Sis, let's go down.
Ha? Dili uy.
Let's go down. Pinigo naman ang sakyanan. Pero,
Lang manaog mi lang? Kusog yun kayo siya lang.
naog ta, sis.
Nag-uyog. Ha?
Naog ta, sis.
Nag-uyog gihapon siya. Wait sa akon bag.
Naalay ko ang ta sa blade pa ta.
Lang ipawngon ang sakyanan, lab.
Naog, sis, naog, sis. Naog, sis, naog, sis. Naog kayo, sis. Dali, sis.
Wait lang, uy, wait lang, uy.
Magdali na, dali na. Dali na.
Kuha akong bag.
Hay, man, dilakas. Hay, dapit.
Wait, sa ara dira sa ikaduha, wait lang.
Wa diri, dali na, dayon na, off na.
Samantala, bumiyahe agad si Cebu Governor Pamela Baricuatro papunta sa lugar ng matinding tinamaan ng lindol na kung saan dumiretso agad ito sa Cebu Provincial Hospital sa Bogo City kaninang madaling araw October one, twenty twenty-five para makita ang matinding tinamaan ng pinsala ng lindol na umabot ng six point nine magnitude na kung makikita mo sa mga larawan ay napaupo ang gobernadora na kung saan nagulat sa kanyang nasaksihan na balitang umabot na ng thirty katao ang nasawi at one hundred forty-nine katao ang na-injured na hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang rescue operation. Para sa buong kwento, narito ating panoorin at balikan ang highlights ng video na kung saan nagkakagulat ang kaganapan. Narito ang video.
Giliyok pa. Palong na ang paano.
Kani ba ang kuan ba di ta maano ani?
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!